Dito na guys yung ating order kay Puregold. Ilang box po?
Isang rebox, ma'am, tsaka isang case. Ano ito?
Eh, magkano sting niya?
Yan, ano sila, eh, kulang-kulang, kulang-kulang.
Ito lang dumating. Hello guys! Hello mga kasari! Kumusta po? At ito na naman tayo ang nagbabalik, Marylou D Vlog. Hello guys, ang topic na pag-usapan natin ngayon, gusto ko lang ibahagi, no? Kasi nga, pag hindi talaga ikaw ang mismo ang pupunta sa grocery, talagang magkakaproblema. Ito talaga ang problema guys. Kung naranasan nyo din ba itong <laughs> naranasan ko. Ngayon-ngayon lang talaga, no? Pero sa tinagal-tagal ko din mag-order guys sa ahente, no? Kasi nga hindi na tayo pumupunta dun sa grocery, no? Pa in-order lang din natin para less pagod, less hassle, no? Less pamasahe na tayo. So, ayan nga. Ngayon lang nangyari na nagka-problema. So, ayan, doble tuloy trabaho nila, no? Kasi nga, pag ako naman kasi mag-order guys, hindi ko naman sila minamadali. Hindi ko naman sinasabi na ihatid ka agad, ganun. Pinabayaan ko lang sila kung kailan nila ihatid. Gusto ko lang kasi pag dumating yung ating mga in-order ay tama, no? Mas maganda yung bigyan mo sila ng time. Huwag natin silang mamadaliin para hindi sila magkamali. So, ganun naman ang ginawa ko. Hindi ko sila minamadali. Kasi nga guys, kahapon lang ako nag-order kay Puregold, no? Kung kahapon nga ako nag-order sa kanila, kahit nga bumagyo ay nagtitinda pa rin tayo. Pumunta din kasi dito yung ating ahente sa Puregold. So, nagulat nga ako at hinatid kaagad ngayon. Agad-agad, ang bilis naman. So, ito nga ang problema. Pagkahatid guys, talagang ang daming kulang. Talagang nakakalungkot kasi nga halos bungi-bungi na yung ating mga dilata, mga chichirya, mga sabon. So, wala. So, ang dumating guys, isang box lang, saka isang sito solo. Talagang ito talaga ang problema pag in-order lang natin na hindi tayo mismo ang pupunta, kahit nakasulat naman yun sa kanila, no? Naka-record naman. So, ang pinagtataka ko lang, bakit daming kulang. Kaya, ngayon guys, tinext ko kaagad sa aking ahente, bakit ganito? Bakit isang box lang ang dumating sa order ko? Eh, nasaan na yung iba kong mga order? Kaya chinek ko kaagad yung resibo guys, no? Talagang chinek ko isa-isa kung anong wala. Kasi imposible naman na Puregold, walang stock. O imposible naman na walang ganon sa mga order ko. Eh, alam ko naman na kompleto yon sa Puregold, diba? So, ayan, tinext ko agad sa aking ahente at sinabi ko kung magawan ba nila ng paraan, kung mahatid pa ba yung aking ibang mga in-order. Kaya, ayan guys, minessage ko kaagad si ahente. So, sabi naman niya ay i- i-deliver daw niya agad. Kasi kung hindi, so no choice tayo kundi pumunta na lang talaga sa grocery kasi di naman pwede na pabayaan natin yung ating tindahan na magkalbo, na walang stock, na hinahanap si customer. Siyempre, pag mayroon ka talagang tindahan, mag-provide ka talaga, kumpletuhin mo kung ano yung hanap ng mga customer sa ating tindahan. So, kailangan mo talaga hanapin. Kaya ngayon, pagkadating na pagkadating ng ating order, talagang nagulat lang talaga <laughs> ako bakit ito lang ang dumating. Kaya ito talaga guys ang problema, no? Kasi minsan maraming mga pisat sa chicherya, no? Pag hindi ka talaga ang pupunta mismo doon. Kasi pag tayo talaga ang pupunta doon, talagang makakapili tayo kung ano yung bibili natin na talagang mapili natin ng maayos. So pag i-deliver lang sa atin, di talaga maiwasan na may mga pisat, may damage yung mga items. So pag ano naman guys, ay pwede naman ibalik, gawa ng paraan. So yun nga lang, matrabaho lang, imbis na ibenta mo na siya, matagal pa kasi ibabalik mo pa ulit. So yun lang talaga ang problema pag hindi ikaw mismo ang pupunta sa groceries. Ayun guys, nakakalungkot lang. Doble trabaho tuloy. Magantay pa ulit ako kung kailan i-deliver. So sabi naman ng ahente ko, i-deliver din naman kaagad. Kasi kung hindi, ako ang gagawa na lang ng paraan, no? Kasi nga, habang walang pasok yung aking mga anak, no? Dahil nga, ayan, may bagyo, suspendido yung mga pasok ng mga bata. Kaya, ayan, pwede tayo makapamili saglit kasi may bantay naman dito sa ating tindahan. At ngayon lang din nangyari ito na nagkaganito. Bakit ganon? Ang, saan yung mga iba kong in-order? Imposible naman na walang stock yung si Puregold na ganon, no? Okay lang naman kung sana kung ilan lang yung nawala sa order ko. Kasi nga, konti na lang ang bibili natin sa grocery, no? Pupunta ka agad sa palengke kung ano yung kulang. Ito guys, ang dami. Kaya ayun, nag-message kaagad ako sa aking ahente guys. Kasi pag ganito kadami talagang hindi pwede. Sayang ang binta kung maubusan tayo. Ang daming walang dumating. Pero mayroon pa naman tayong mga stock dyan. Pero siyempre, yung mga konti na lang yung mga in-order natin. Kasi nga guys, hindi ako masyadong nag-stock. Kasi nga, yan, may bagyo, may baha dito. Pumapasok kasi yung tubig sa loob namin guys. Gawa dun sa, dito sa kabila ay walang nakatira. So, pag baha doon ay walang naglilinis, kaya pumupunta dito sa amin. Kasi nga guys, malapit kami sa dagat. Di, diyan kasi guys ay dagat na. So, pag high tide, kaya malapit kasi kami sa dagat guys. Kasi kaya pag mag high tide, pumapasok dito sa at sa loob ng ating bahay. Pero pag ano lang guys, pag may bagyo lang. Pero pag yung high tide lang, hindi naman pumapasok kasi nga Gin- sinimento na ni partner yung mga gilid-gilid, sinimento na niya. So, siyempre, pag magbaha, pag baha yung kalsada, at sabayan pa ng high tide, tal- talagang pumapasok dito sa loob ng aming bahay. Kaya ngayon, sakto lang talaga yung mga in-order ko. So, saktuhan nga lang yung mga in-order ko. So, wala pa. Kaya nakakalungkot lang. Kasi siyempre, mag-alala talaga tayo kung ano yung konti na lang sa ating tindahan. Kailangan talaga na mayroon tayo kasi nanghinayang talaga tayo sa binta, no? Kahit nga masama ang pakiramdam natin ay ito, nagtitinda pa rin tayo, nagbubukas pa rin tayo kasi nga kawawa naman yung ating mga customer, lalo na ngayon ma maulan, siyempre para hindi na sila lalayo kasi alam nila may malapit na tindahan, pupuntahan ka talaga. Talagang magsakripisyo ka talaga kasi nga may tindahan ka, kailangan mo pa rin magbantay kahit masama pakiramdam natin. So, ayan. Kaya pag may tindahan ka talaga, marami kang isasakripisyo. So, mag-alala kaagad tayo kung mayroong kulang na sa ating tindahan. Kaya nga ito, nag-order tayo, no? Kaya gusto ko lang ibahagi kung naranasan nyo din ba ito. So, ngayon lang naman nangyari ito na maraming kulang. Kaya, siyempre, nalulungkot kaagad tayo. Kaya nga, pag dumating kaagad yung mga order ko, talagang sinecheck ko kaagad, no? Para alam natin kung kumpleto ba. Para alam ko kung ano yung kulang. So, ito nga guys, ang daming kulang. Talagang nakakagulat kasi first time nangyari ngayon. So, okay na rin naman at nagawa na rin ng paraan at nag-message kaagad ako kay ahente. So, ganun lang naman ang gagawin natin, no, para magawan kaagad ng paraan. Ayun lang guys, mag-ingat po tayong lahat. Bye!